Guys, ang ating food. Ayan ating coffee. Napakalaki.
Hi guys! Ayan, nakalabas na pala tayo. So guys, kakain tayo. Sarap ng pagkain natin. And then meron tayong cappuccino, cinnamon. Gustong gusto ko talaga ito guys. Paborito ko kasi ito guys. Malaki. Ouch, kain tayo. Mm. Sarap. Hindi ko almusal lang po ako nito. Mm, sarap. Paborito ko kasi itong cinnamon guys. Mm. Ang sarap niya. Ang sarap. Ang sarap guys, promise. Ang sarap niya. Salamat. Kain tayo. Guys, kaya update ko kayo kung saan yung lakad natin. Keep on watching.
Ayan po ang place. Mm. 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 Ito na. Mm. Isa.
Ito yung ah. Hmm. Mama. Ito na yung mas gusto ko to kasi ano. Wow. This fish, how much this? I like this. Wow. Wow. Thanks, apple. Wow. Mm. Tayo, bibili tayo ng masasarap. Ayan, this is my favorite. That's why I'm here. So, I find something. Oh, diba? This is my time to make. Okay. And guys, pili tayo. Pili tayo. So, dito naman guys yung meat, guys. Gusto bumili guys ng karneng baka. Karneng baka. Mahal? Well, I eat. I want to buy. Hmm. Ito guys, oh. Ito, chicken. Ito, itlog pa. This is yummy. Ito na lang. Ayan. This one. I like salata. Salad. I like salata. Really? This is pickles. Ano? I like this. Guys. I like Yes. Yummy. Okay, magbibili tayo. Wow, I like this. Bili tayo ng isa. Ito, ito. Ito, guys. So, guys, guys. Ang dami ko na. Can you buy small, small soft drinks? Yes. I want. I just want thank you. Yeah. Thank you. Okay. So guys, ah, uh, shopping muna tayo. So, pagod ako guys, kaya ikot-ikot lang tayo muna dito na. Ayan. So, let's go. Aha. Uh-huh. Okay, mga going to, going to, oh, diba? R M B. So guys, tayo ay magla-lunch na. So ayan, lunch na tayo. Napagod na rin ako kaikot guys, no? So ang hirap guys, dito tayo sa K F C mag-lunch. Ayan, may K F C dito. So kakain na tayo guys, K F C. Okay, keep on watching. It's lunch break na. Ayan, may K F C dito sa Earth. Ayan, dito tayo sa K F C mag-lunch. So, medyo diet tayo ngayon. So, Sprite, ano lang tayo, break. Ano lang tayo, french fries. Ayan, kahit may french fries sa area, no? And then soft drinks like that. So, guys, keep on watching.
So guys, kakain na naman tayo. Nagutom ako. Kaya ikot-ikot. Ayan. French fries, burger, soft drinks. Nagutom na naman ako paikot-ikot. Kain. Ang daming tao sa gas, sa baba guys. Dito ako sa third floor. Ang daming tao sa baba kasi nag-grocery kasi sa sahod nila. Sa akin, ubos na. Mas nauna ang sahod namin. Mm. Tapos nito guys, punta ako sa shop ng uh, nagluluto ng pizza kasi napabili yung mga kasama ko.
Masarap yung french fries pag mainit pa. Nirequest ko to guys na huwag lagyan ng ano-ano. Kahit asin. Kaya ayaw ko. May ketchup guys oh. Hindi ko ginamit. Nag-iwas kasi ako guys ng mga maalat, matamis, o kasi nga ano, kailangan natin magbawas ng timbang. Ang bilis kong pumayat, ang bilis ko rin tumaba. Kaya, nahihirapan din ako mag-adjust. Kaya sometimes guys, hindi ako makain ng kanin. Kanina, nagkupuccino ako, nagkape ako. Ayan. Yun guys, um, update ko kayo. Sana makapag-take video pa ako. Yung mga grocery ko guys, iniwan ko sa baba. So, ayan. Kasi hindi ko siya maakyat sa third floor. Nahihirapan kasi ako sa elevator magtulak guys. Kaya guys, keep on watching guys kasi uh, mag, ano pa ako. Tapos ko kumain, pupunta pa ako sa shop ng pizza pie. And then, yun na guys, uh, abangan nyo na lang next, uh, ano ko, kaganapan pala. Keep on watching. Nagbabay na agad. <laughs> Keep on watching guys.
Ang ganda ng view natin guys. Ayan. Ganda, ang ganda ng view natin. Ayan guys, nandito kasi ako sa taas, nagla-lunch. So habang nag-aantay din ako ng order ng mga kasama ko kasi napabilis na lang pagkain guys. So dito ako nagtambay sa taas. So makita mo talaga yung mga view sa taas sa baba. Ayan. So diba guys, no? Ayan, lunch break dito guys. So yun, ay, hindi masyadong maraming dumadaang sasakyan. Uh, So yun guys, keep on watching.
So guys, kakain na naman tayo. Nagutom ako. Kaya ikot-ikot. Ayan. French fries, burger, soft drinks. Nagutom na naman ako paikot-ikot. Kain. Ang daming tao sa gas, sa baba guys. Dito ako sa third floor. Ang daming tao sa baba kasi nag-grocery kasi sa sahod nila. Sa akin, ubos na. Mas nauna ang sahod namin. Mm. Tapos nito guys, punta ako sa shop ng uh, nagluluto ng pizza kasi napabili yung mga kasama ko.
Masarap yung french fries pag mainit pa. Nirequest ko to guys na huwag lagyan ng ano-ano. Kahit asin. Kaya ayaw ko. May ketchup guys oh. Hindi ko ginamit. Nag-iwas kasi ako guys ng mga maalat, matamis, o kasi nga ano. Kailangan natin magbawas ng timbang. Ang bilis kong pumayat, ang bilis ko rin tumaba. Kaya, nahihirapan din ako mag-adjust. Kaya sometimes guys, hindi ako makain ng kanin. Kanina, nagkupuccino ako, nagkape ako. Ayan. Yun guys, update ko kayo. Sana makapag-tech video pa ako. Yung mga grocery ko guys, iniwan ko sa baba. So, ayan. Kasi hindi ko siya maakyat sa third floor. Nahihirapan kasi ako sa elevator magtulak guys. Kaya guys, keep on watching guys kasi ah, uh, mag, ano pa ako. Tapos ko kumain, pupunta pa ako sa shop ng pizza pie. And then, yun na guys, uh, abangan nyo na lang next, uh, ano ko, kaganapan pala. Keep on watching. Nagbabay na agad. <laughs> Keep on watching guys.
Ayan, nakasell sila ngayon. Ayan, ang dami ko lang ganyan sa bahay. Ayan. Kailangan ko lang tumingin ng bago guys. Tingnan natin kung may mga, diba? Ang dami lang sale talaga. Ayan. Anyway, hanap tayo ng ibang sale. Tingin-tingin lang naman ako guys. Wala pa akong budget. Tapos, power bank sana. Hanap tayo ng power bank. May mga sale nila. Napakadaming sale. Okay. Power bank. Power bank, power bank. <clears throat> Ay, nako. Ang mahal pa kasi yung ano nila guys. Yung ikot muna tayo. Power bank nila. Napakamahal. Ayan. Mahal. Mahal pala mga Bluetooth nila guys. Oh. Oh, diba? Saan ka pa? So, so, ang mahal sa ako na lang bibilhan. Kasi ang mahal pa.
Ang gusto ko is power bank. Power bank, power bank. Uh, ang ganda ng view natin. Ayan guys, nandito kasi ako sa taas, nagla-lunch. So habang nag-aantay din ako ng order ng mga kasama ko kasi napabilis na lang pagkain guys. So dito ako nagtambay sa taas. So makita mo talaga yung mga view sa taas, sa baba. Ayan. So diba guys, no? Ayan, lunch break dito guys. So yun, pa, hindi masyadong maraming dumadaang sasakyan. Uh, So yun guys, keep on watching.